Butas. So, ito po, bakbakan po yung paggiba dito sa may uh, barangay uh, three one three Zone thirty-one, mga kababayan. Talagang binakbak na po itong area na ito. Ayan. Vlog lang, kuya. Ayan. Wasak-wasak na dito. Ayan po. Ito yung barangay hall. Ba't ang nipis? Ito yung hagdan. Ayan. Imbis na dadaanan to ng mga estudyante, eh, tinayuan ng hagdan, uh, barangay hall, oh. Oh, sayang. nineteen million daw po ito. Sayang yung tiles. Grabe. Akyat tayo sa taas. Hoy! Wee! Sige, sige. Hoy!
Boss Edgar, puta na. Makakakape na rin tayo.
Wee!
Mahigit dumating si Boss Edgar natin.
Wee! Mamaya na.
O, yun.
Wee!
Boss Edgar, dumating. Boss Edgar, ako bibili ha.
Panalo. So, andito tayo sa ano, oh.
Kuya!
Ako dito eh. Wala sa gamit para may C C T V
Ang nipis eh, no? Ang nipis ng barangay hall eh, no?
Kuya Edgar, tignan mo yung mga estudyante dyan. Kawawa naman.
Tingnan ko nga sila. Sipag ng, sipag ng partner ko. Ayan po, mga kababayan. Kaya, hmm. Ayos lang kaya. Na-busy na kasi.
Oo. Oh, busy, busy.
Oo, ngayon ulit. Ito yung eskwelahan na tinakpan dito, mga kababayan. So, as you can see. Ayan, no? Estudyante. Ang nipis pala nito. Bang, parang sa kasing lapad lang talaga ng bangketa.
Oo, kasi harang talaga yung bangketa eh. Kalsada na labas eh. Yan ang sakop ng bangketa.
Mamaya, merienda kayo mamaya.
Yun! Oh! Narinig nyo ha? Merienda na, sabi ko. Magkano?
No?
Bukol!
Ayun.
Ah, kasi yung mga nandyan ah.
Ayan.
Sabi, punta rito ng isang araw pala. Ah, takpan kasi yung eskwelahan.
Kaya nga, natatakpan yung eskwelahan, no? Ito yung bintana ng eskwelahan, no? Tapos ito yung sa ilalim yung, ayan yung bangketa.
Ibang babayan, pasensya na.
Paano yung pag sumilip na yung mga estudyante, pader na, pader na ng barangay nakikita. Ayan. Ganito pala yung sitwasyon mga kababayan dito sa ano, three one three.
Sino kaya nakaisip nito, sir? <laughs> Sino kaya nakaisip nito gumagawin tong ganitong style? Loko-loko eh. Ayan. So ito po ay walang permit. So sa aking opan-, opinion lang, hindi naman talaga bibigyan ng permit to kasi bangketa po ang, uh, tinete, pinagtayuan nitong barangay hall. So mabuti at uh, napansin ito ng ating butihing uh, Mayor Isko Moreno at uh, agarang aksyon po at uh, ito ay tinibag. Ayan, so pinatibag po ito dahil nga naman ay mga kababayan walang uh, permit, tapos violation po kasi nasa bangketa po, no, uh, itinayo imbis na daanan po ng uh, mga estudyante itong area na ito. So merong barangay hall na nakaharang. At uh, sana po ito ay hindi na po magaya nino man na mga gumagawa ng mga ganito ay no. So shoutout nga pala sa ating mga O F W, sa ating mga subscribers. Pasensya na ho kayo, medyo minsan lang po ako mag-upload, pero ngayon ay tuloy-tuloy na po tayo ang ating pag-upload ng mga videos, latest videos, no. Uh, abang-abangan nyo na lang po. So sa mga nakarang araw kasi meron medyo nagkasakit tayo kaya wala tayong updates. So so as you can see ngayon, babawi tayo, no. Uh, everyday meron tayong uploads patungkol kay Yorme. So ayan. Taas. Kuya, ilang floor nga to ya? Guys, ilang floor nga to?
Fifth floor ata ito. Rooftop to.
Fifth?
Rooftop.
Ah, rooftop.
Sa fourth.
Fourth, ayun. Fourth floor. Fifth floor pati rooftop. Roof deck. So as you can see, mga kababayan, grabe po dito, oh. Grabe naman tong gumawa na ito. Hmm. Talagang babakbak na si pareng si sir.
Tagalang giba to.